Pinakawalan sa baybayin ng Infanta ang nasa limang libong sea cucumbers at anim na raan at limampung abalone juveniles ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region one bilang pakikibahagi sa Month of Ocean. Kasama ang lokal na pamahalaan ng Infanta na i-release ang mga naturang lamang dagat upang mapunan ang layunin na mapataas pa ang populasyon ng aquatic species. Ito rin ay bilang patuloy na suporta upang maprotektahan ang marine biodiversity at pag-promote sa pangisdaan at suporta sa pangkabuhayan ng mga komunidad malapit sa coastal areas. Malaking parte ang sea cucumbers at abalone sa pagpapanatili ng marine ecosystem at itinuturing rin bilang high-value species sa industriya ng aquaculture.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.